At hindi naman natuloy ngayong araw ang pagharap sa Makati Regional Trial Court ng mga testigo ni Janet Lim Napoles sa kasong serious illegal detention na una nang sinampa ng whistleblower na si Benhur Luy laban sa kanya. Ito ang balita ni Joan Nano.
Nabigo ang kampo ni Napoles na maiharap sa korte ngayong araw ang kanilang mga testigo kaugnay sa kasong serious illegal detention na kinakaharap ng magkapatid na Janet Napoles at Reynaldo Jojo Lim. Nakatakda sanang humarap ngayong araw sa korte upang magbigay ng testimonya ang mga testigo ni Napoles, ngunit hindi nakarating ang mga ito. Pasado alas 9 ng umaga nang dumating sa Makati RTC Branch 150 ang mga miyembro ng prosekusyon para sa nakatakdang pagdinig ng alas 9:30 kanina. Pasado alas 10 naman ng umaga nang dumating si Attorney Rivera kaya muntik nang hindi matuloy ang pagdinig. Nauna nang nagsumite ng motion for leave of court to file demurrer of evidence ang kampo ni Napoles upang mapawalang bisa ang mga hawak na ebidensya ng prosekusyon, ngunit dininay ito ng korte. Ayon pa kay Attorney Rivera, huli na nang malaman nito na dininay ng korte ang kanilang isinumiting mosyon.
If we had known na madidenay before, we could have prepared for it. We waited and the no decision has arrived, and I learned just this morning na na-mail lang pala ng July 31. I'm not ready because I just received the order this morning.
December 2012 hanggang March 2013 nang ikulong umano si Benhur Luy ng magkapatid na Janet Napoles at Jojo Lim upang mapigilan na magsalita tungkol sa PDAF scam. Taliwas naman ito sa pahayag ng magkapatid na umano'y nag-retreat si Luy sa bahay sa San Jose Retreat House sa Magallanes Village. Nangako naman sa korte si Attorney Bruce Rivera na magsusumite ito ng unang 5 pangalan ng mga hawak nilang witnesses sa susunod na 5 araw. Samantala, muli namang itinakda ng korte ang susunod na pagdinig sa ika-19 ng Agosto sa ganap na alas 9:30 ng umaga. Joan Nano, UNTV News Worldwide.